Naging matagumpay ang pagdaraos kagabi ng Nationwide Art Contest ng Sentro Artista at PCSO. Nag-uwi naman ng ₱1 milyong premyo ang nagwagi sa kompetisyon kung saan ang kanyang obra ay may titulong Isang Pamilya Tayo. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Pinarangalan kagabi ang mga kauna-unahang nanalo sa Nationwide Art Contest ng Sentro Artista at Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Tinanghal na grand winner ang obra ni Eduardo Pereras na may titulong Isang Pamilya Tayo. Tinanggap niya ang ₱1 milyong premyo.
Sobrang overwhelming na hindi ko ina-expect talagang makukuha yung grand prize kasi parang pag grand prize, napaka-imposibleng makuha talaga. Pwede kong gawing ipinta na hindi ka nagdadalawang isip para tulungan ng isang kapwa kasi pamilya yung turing mo sa kanya. Kaya doon ako nag-umpisa mag-conceptual na mother and child yung gagawin ko.
Nasungkit naman ni Wilfredo Labanan ang second place at natanggap niya ang 250,000 pesos na cash prize. Si Richard de la Cruz naman ang tinanghal na third place winner, 150,000 pesos naman ang kanyang cash prize. Habang siyam na mapapalad naman na mga visual artist ang tumanggap ng tig 75,000 pesos bilang consolation prize. Ayon sa organizer ng Patimpalak, matagumpay ang nasabing event dahil sa dami ng lumahok at mga dekalibreng obra.
We're happy na nabigyan sila ng motivation na ilabas ang galing nila kasi yung premyo talagang ano siya, nakakaengganyo.
Katuwang nito ang PCSO kung saan umaasa si General Manager Mel Robles na magtutuloy-tuloy itong ganitong patimpalak at nagpasalamat din siya sa mga lumahok.
Sa pamamagitan ng patimpalak na ito, lalong pinalalalim nito yung aming pang-unawa at ang aming desire to promote charity and continue to work for our countrymen.
Hango rin sa PCSO ang tema ng nasabing patimpalak na hindi umuurong sa pagtulong. Kaya naman ang top 12 na mga obra ay ibibigay sa PCSO.
12 finalists. Ang mga ito ay ilalagay namin sa aming kalendaryo. So we hope umabot po ito for the 2024 calendar. But definitely, i-display natin to sa gusali ng PCSO.
Dumalo ang ilang kilalang personalidad tulad ni Mayor Joy Belmonte ng Quezon City, Mayor Francis Zamora ng San Juan City at ang premyado at batikang aktres na si Sylvia Sanchez at ang anak nitong si Congressman Arjo Atayde ng unang distrito ng Quezon City. Suportado rin ni First Lady Liza Araneta Marcos ang nasabing patimpalak kung saan Pinangunahan pa nito ang ribbon cutting ng art gallery at siya rin ang nagbigay ng award sa grand winner. Ginawa ang selection nitong nakaraang buwan kung saan meron 640 entries ng painting na obra ng mga talented visual artist mula Luzon, Visayas at Mindanao. Naka-display dito sa ground floor ng isang mall dito sa Green Hills, San Juan City, Metro Manila, ang pasok sa top 60 ng mga painting at tatagal ito hanggang November 12 at pagkatapos niyan ay dadalhin ito sa Sentro Artista sa Quezon City. Noel Talacay para sa Bayan.